Start. Ah, ito at nagluluto tayo ng uh, pritong tilapia. Yan o. Ah, dalawang malaki hinati ko. Kasi hindi kasya sa kawali eh. Ano isa, luto na. Ah, nagluto ako prito para maiba naman ang ulam. At uh, ito pa yung dalawa. Oh. Dalawang piraso, putol. Pinutol ko kasi hindi kasya sa kawali. Lagpas ang buntot. O, pinirito ko at ito naming ulam mamaya para maiba naman. Tilapiyang prito. Katambal ang gulay, talong prito. Sarap niyan. Habang uh, pipirito ko, nagkakape tayo. Mm. Prito tilapia. Ah. Yummy. Sarap, diba? Oh. Yummy ang pritong tilapia. Para maiba naman, prito. Kasi pag piprito ito na sa buo, hindi kasya sa kawali. Hindi maluluto lahat. Kaya hinati ko, pigdalawa ko ang isang tilapia para maluto ng maayos. Ito yung isa, luto na, dumikit. Hmm. Pinalitan ko ng kawali, dumidikit yung kawali eh. Kaya nagpalit ako ng kawali ulit. Yung kawali na yun, dumidikit. Ito ginamit ko. Tapos, ito ang susunod. Ah, siya kong piprituhin. Ito, malaki ito. Oh. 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 Dalawang piraso pa. Ayan ang mantika. Mura lang mantika dito. Adi lang. Ah, itilagay mo kalahating galon, walang problema. Mura lang mantika dito eh. Hindi kagaya diyan sa Pilipinas. Ginto ang mantika, ang presyo. Kaya ito, prito ulit tayo. At mamaya kakain ng hapunan. At ah, ewan ko, bibili pa ng panibagong ulam.
Ito, sasalang na po natin ang pangalawa. Pangalawa. Salang na po natin sa kawali. Oop. Yummy. Yan. Pangalawa. At yun. Takpan po natin at alansik ang mantika. Oh. Oh, maya-maya natin pihitin. Para ano na, ito, isa na lang. Ayun. Bali, ang isang kilo ito ay kulang-kulang na one dinar ang per kilo. Ang dalawang piraso tumitimbang ng one point three kilo. Bali ito, uh, maabot ito one dinar. one dinar ba? Ayun, sarap ng ulam niya mamaya. At uh, mamaya pihitin po ulit natin. Ayun, at uh, titignan po natin ulit. Kung brown na, pwede na, oh, brown na. Uh, saglit pa bago natin pihitin para parehas ang luto. Ayun, dalawa na ang naluto natin. Tilapia. Sarap yan, kamatis at lemon pipino. Yan, sausawan niya, masarap. Saka pritong talong. Na ito pa yung isang piraso. Oo. Ayan, at pipihitin ko ulit ang tilapia para tuloy ang luto. Wow! Wow! Ang sarap. Sandali na lang po ito, mga one minute, luto na. Takpan po ulit natin para maluto. Habang luluto, magwawalis-walis po tayo. Ito, isang piraso. Takpan po ulit natin. Susunod natin pagkayari ng isa. Okay, hanguin na po natin ang isa. Hopya. Luto na po siya at hanguin na natin. Hmm.
Ang laki. Sarap. Oh. Yun. Sunod po natin ang isa. Hmm, ayan po. Salang natin. Uy. Takpan po natin para maluto ulit. Mga five minutes, luto na po yan. Ayun, pang-apat na piraso na yun eh. Kali apat na hiwa, may apat. Sa dalawang piraso ng tilapia malaki. Pinagdalawa ko bawat isa. Wait natin. Pihitin ulit natin. Luto na po siguro ang kabilang side. Pipihitin po natin. Uy. Yun. Pihit na po. Takpan po ulit natin ang tilapia. Wow, sarap naman. Bagong luto. Hintayin po ulit natin maluto yung isa. Ito po ang uh, building na tinitirahan namin. Isang buong plot po ito. Ito po yung isang kwarto. Oh. Ayan po, isa, dalawa. Ah, uh, tayo nasa duty po yung uh, nakatira dito, ang aking border. Dito po tayo. Ito yung washing machine. Bagong bili. Ayan po. Automatic po yan. Ayan po ang C R, paliguan. Ayan o. Oh. Ito po tayo. Sapatos. Box. Ayan po ang oras dito sa Kuwait. Mag alas sais na po ng hapon. Ayan. <clears throat> Ayan ang main door. Ito po ang tirahan po namin. Bali, ano to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Limang kwarto po ito. At ito po yung kwarto namin. Master bedroom. Ito po ang kwarto namin. Master bedroom. Yan po.
At ayan ang mga sapatos. Mga sapatos ko. Caterpillar. Okay po. Ay, hindi baling mahal. Magaan naman sa paa. Masarap isuot. Mamaya tingnan natin, pinipirito natin kung luto na siya. One minute lang eh, pwede nang pihitan yon. Tingnan po ulit natin. Di pa po yata eh. Tingnan po ulit natin. Ang tilapia. Ah. Saglit na lang po. Mga one minute. Pwede na hanguin. Wait natin sandali. Lilipat po natin ang tilapia dito sa isang lalagyan sa rice cooker para dito mas maluwag. Hmm. Lipat po natin. Tinakpan po ng ano, tissue para yung mantika sa tissue mapunta. Uy, rapsa. Yan po. Bagong luto ang tilapia. Wow. Ito po yung isa. Yun. Yun, lipat na po. Para susunod, yung yun naman. At tingnan natin kung luto na. Baka luto na yan. Pihitin. Uy. Yun. Konti pa. Konti pa mga kaibigan. Medyo brown ang kailangan eh. Pagka maputi, medyo hilaw eh. Kaya hintayin natin konti. Haluin na po natin. Angatin. Tingnan natin kung luto na. At uh, ating hanguin. Brown. Okay na. Pwede na. Pwede na hanguin to. Pwede nang hanguin. Medyo brown na eh. Oh.
Pag maputi eh, hindi masarap kainin, parang hilaw. Kaya kailangan brown. Brown ang kulay. Ang dami mantika oh. Sa Pilipinas, di ka makapagpiprito ng ganyan karami mantika, sayang. Dito, adi lang. Mura lang kasi mantika dito eh. Tama, dami oh. Adi lang ang mantika. Tayo natin maluto ng bahagya. Hmm. Ito na ang tatlo. Naluto ko na. Hmm. Ito po ang ating ulam mamaya. Panghapunan. Maya ko na pirituhin yung talong pang ano. Maya maya. Para paghango, mainit, masarap kainin. Hmm. Natin ito mantika para maluto agad ibabaw. Hmm. Sabuyan natin ang mantika para maluto. Ah. Din ang kabila. Oh. Ayan, pwede na. Pwede nang hanguin. Thank you. Nakaluto rin. Nakaluto rin. Salamat. Pati natin dito para mantika. Di diyan muna mapunta. At tayo natin yung gatong. Gasol. Dito, mura lang ang gasol dito sa Kuwait. Hmm, one dinar uh, half lang ang isang tangke. O, oh, take three hundred lang, compute mo nun. Mga three sixty peso ang isang tangke, oh. Ay dalawa tangke namin. Ito yung isang reserba. Ayun. Kaya pag naubos, salpak agad ang isa. Ayun ang isang nakasalpak. O sige, hanguin natin at patayin na natin. Linisin natin ang ating pinaggamitan. Sandali. Ayun, nakatapos na po tayo ng pagpipirito.
Ayan, ito na. Pasok na natin sa ating kwarto. Yan po. Yan ang aking T V malaki. Ayan. Si-set up ko pa. O, nakatapos na pagluluto. Bye-bye.